Ang Aklat ng Mga Hukom, Kabanata Ikadalawampu. Ang mga Israelita mula sa Dan sa gawing hilaga hanggang sa Beersheba sa timog at mula sa Gilead sa silangan ay nagtipon-tipon sa Mispa sa harapan ni Yaweh, kasama ang mga pinuno ng bawat lipi. Lahat-lahat ay umabot ng apat na raang libong kawal. Ang pangyayaring ito'y nakarating sa kaalaman ng mga Benjamita. Ang tanong ng mga Israelita, paano ba naganap ang kasamaang ito? Ang pangyayari ay isinalaysay ng Levita na asawa ng babaeng pinaslang. Kami ng aking asawang lingkod ay nagdaan sa Gibea, na sakop ng mga Benjamita, upang doon magpalipas ng gabi. Kinagabihan, ang bahay na tinutuluyan namin ay pinaligiran at pinasok ng mga taga-Gibea at gusto akong patayin. Ngunit sa halip, ginahasa nila ang aking asawa hanggang sa siya'y mamatay. Iniuwi ko ang kanyang bangkay, pinagputol-putol at ipinadala sa bawat lipi ng Israel. Napakasama at karumaldumal ang ginawa nilang ito sa atin. Kayong lahat ng naririto ay mga Israelita. Ano ngayon ang dapat nating gawin? Sabay-sabay silang tumayo at kanilang sinabi, isa man sa amin ay hindi muna uuwi sa sariling bahay o tolda. Ito ang gagawin natin. Magpapalabunutan tayo kung sino ang unang sasalakay sa Gibea. Ang ikasampung bahagi ng bilang ng ating kalalakihan ang mamamahala sa pagkain ng hukbo. Ang natitira naman ang magpaparusa sa Gibea dahil sa kawalang hiyaang ginawa nila sa Israel. Kaya ang mga kalalakihan ng Israel ay nagkaisang salakayin ang Gibea. Ang mga Israelita ay nagpadala ng mga sugo sa lahat ng lugar na sakop ng Benjamin at kanilang ipinas, napakasama nitong ginawa ninyo sa amin. Ibigay ninyo sa amin ang mga taga-Gibeang gumawa nito at papatayin namin para mawala ang salot sa buong Israel. Ngunit hindi pinansin ng mga Benjamita ang mga Israelita. Sa halip, nagtipon-tipon sila sa Gibea upang lumaban sa ibang lipi ng Israel. Nang araw ring iyon, nakatipon sila ng dalawamput anim na daang libong kawal, bukod pa ang pitundaan, piling kawal na, ng Gibea.
Sa kabuuan ay kabilang ang pitundaan piling kawal na pawang kaliwete at kanya-kanyang patamaan ng tirador ang hibla ng buhok. Ang mga Israelita naman ay nakatipon ng apat na daang libong kawal na pawang bihasa sa digmaan. Ang mga Israelita ay nagpunta sa tabernakulo sa Bethel at dooy itinanong nila sa Diyos, "Aling lipi ang unang sasalakay sa mga Benjamita?" Sumagot si Yaweh, "Ang lipi ng Huda." Kinabukasan ng umaga, ang mga Israelita ay nagkampo sa tapat ng lungsod ng Gibea. Pinaharap nila sa lungsod ang kanilang hukbo upang ito'y salakayin. Ngunit hinarang sila ng mga Benjamita at bago gumabi ay nalagasan sila ng dalawamput dalawang daang kawal. Gayunman, hindi nasiraan ng loob ang mga Israelita. Kinabukasan, muli silang humanay sa dating lugar. Ngunit bago magsimula ang labanan, dumulog muna sila kay Yaweh sa tabernakulo sa Bethel at maghapong lumuha. Itinanong nila kay Yaweh, "Muli po ba naming lulusubin ang mga kapatid naming Benjamita?" "Oo, lusubin ninyo silang muli," sagot ni Yaweh. Kaya muli nilang nilusob ang mga Benjamita, ngunit muli silang sinalubong ng mga ito sa labas ng Gibea. At sa pagkakataong ito, ang mga Israelita ay nalagasan naman ng labing walong daang libo. Kaya nagpunta sila sa Bethel at dooy nanangis. Nanatili silang nakaupo sa presensya ni Yaweh at maghapong hindi kumain. Naghain sila ng mga handog na susunugin at handog pangkapayapaan. Muli silang sumangguni kay Yaweh. Noon ang kaban ng tipan ng Diyos ay nasa Bethel. Sa pag-iingat ni Pinehas na anak ni Eleazar at apo ni Aaron, ang tanong nila, "Lulusubin po ba namin muli ang mga kapatid naming Benjamita o titigil na kami?" Sumagot si Yaweh, "Lumusob kayo muli at bukas ng umagay pagtatagumpayin ko kayo laban sa kanila." Ang mga Israelita ay naglagay ng mga kawal na nakakubli sa palibot ng Gibea. Nang ikatlong araw, muli nilang sinalakay ang mga Benjamita at tulad ng dati, sila'y sinalubong ng mga ito hanggang sa mapalayo sa bayan. May isang Israelitang napatay sa sangang daan papuntang Bethel at Gibea at sa labas ng lungsod, humigit kumulang sa tatlumpo. Dahil dito, inisip ng mga Benjamitang nadaig na naman nila ang mga Israelita. Hindi nila naisip na Nagpahabol lamang ang mga ito upang ilayo sila sa lungsod. Ang mga Israelitang nagpahabol ay nagtipon-tipon sa Baal Tamar. Samantala, lumabas naman sa kanilang pinagtataguan sa palibot ng Gibea ang may sampung daang libo na pawang piling mandirigma ng Israel. Sinalakay nila ang lungsod, naging mahigpitan ang labanan. Hindi alam ng mga Benjamita na malapit na silang malipol. Ang mga Israelita'y pinagtagumpay ni Yaweh, at ng araw na iyon, nakapatay sila ng dalawamput lima at isandaang Benjamita. Ang mga Israelita'y pinagtagumpay ni Yaweh, at ng araw na iyon, nakapatay sila ng dalawamput limang daang libo at isandaang Benjamita. Ang mga Israelitang nagpahabol ay nagtipon-tipon sa Baal Tamar. Samantala, lumabas naman ang kanilang pinagtaguan sa palibot ng Gibea, ang may sampung daang libo na pawang piling mandirigma ng Israel. Sinalakay nila ang lungsod, naging mahigpitan ang labanan. Hindi alam ng mga Benjamita na malapit na silang malipol. Ang mga Israelita'y pinagtagumpay ni Yaweh, at ng araw na iyon, nakapatay sila ng dalawamput limang daang libo at isandaan Benjamita. Noon lamang nila nakita na natalo sila ng mga Israelita. Umatras ang malaking bahagi ng hukbo ng Israel sapagkat nagtiwala na sila sa mga lalaking pinatambang nila sa palibot ng Gibea. Nang malayo na ang mga Benjamita, sinalakay nga nila ang lungsod at pinatay ang lahat ng mga taga roon. May usapan ng mga Israelitang umatras at ang mga nakatambang sa palibot ng Gibea na kapag may nakita silang makapal na usok sa Gibea, haharapin na nila ang mga Benjamita. Noon ang mga Benjamita ay nakapatay na ng tatlumpung Israelita, kaya iniisip nilang malulupig na naman nila ang mga Israelita, at lumitaw nga ang makapal na usok mula sa Gibea. Nang lumingon ang mga Benjamita, nagtaka sila nang makitang nasusunog ang buong lungsod ng Gibea. Sinamantala naman ito ng mga Israelita. Hinarap nila ang mga kaaway. Nalito ang mga Benjamita at nagtangkang tumakas patungong kaparangan. Ngunit pinalibutan sila ng mga Israelita at hindi nilubayan ng pagtugis hanggang sa silangan ng Gibea.
Ang napatay sa mga pinakamagaling na kawal Benjamita ay umabot sa labing walong daang libo. Ang iba'y nakatakas papuntang ilang sa batong malaki ng Rimon. Ang napatay sa daan ay limang libo. Patuloy silang hinabol ng mga Israelita at nakapatay pa ng dalawang libo. Lahat-lahat ng napatay ng Benjamita ng araw na iyon ay dalawamput limang libo na pawang mga matatapang na mandirigma. Ang nakatakas sa batong malaki ng Rimon ay anim na daan, at ang mga ito'y nanatili roon ng apat na buwan. Binalikan ng mga Israelita ang iba pang Benjamita at pinatay lahat, pati mga hayop. Pagkatapos sinunog nila ang lahat ng bayang sakop ng Benjamin.